Subukan mo kaya ang ganitong klaseng luto sa manok, boss. Talaga namang mapaparami ka ng kanin at sabay bagoong fried rice. Woo! Rumoksi nga pala ako ng 1 kilong manok. Lilinisin ko ng husto yan hanggang sa mawala yung madulas niya. Gentle na gentle ang pagkakalinis ko dyan. Prepare na ako ng mga aromatics nating malupit. Ganyan lang ang ginawa ko sa kaibigan nating Wangba. Tinanggal ko lang yung matigas na part, binalatan at hiniwa ng maliliit. Tapos sa puting sibuyas, ganyan lang din, tatanggalin ko yung balat, hinati sa gitna, yung kalahati lang muna ang gagamitin ko dyan. Hindi mawawala ang luya, mga boss. Pagkainit ng wok, syempre lalagyan ko na ng mantika. Uunahin ko ang luya, bawang, at ang huli, yung sibuyas. Imekos na yan. Uy tol, salamat nga pala sa spatula. Tapos, isusunod ko na yung nokma. Igigisa ko lang yan ng husto para lumabas yung sarili niyang mantika. Konting pampalasa lang at asukal para balanse yung lasa. Tsaka paminta. Pagkahalo ng bahagya, ilalagay ko na yung patatas. Suka, maraming toyo. Sige, damihan mo lang. Hindi naman aalat yan. At magbibigay sigla sa lasa yung ketchup na pangpasarap. At nilagyan ko rin yan chili garlic sauce, mga boss. Haluin lang ulit ng bahagya, tapos tatakpan ko na yan. Pag medyo patuyo na, ilalagay ko na yung peanut butter na parang igit yung itsura. Haluin lang ng haluin, mga boss. Pag ganyan na, all goods na yan. Tignan mo naman, no? Paras niyan. Talagang kapit na kapit yung lasa dyan sa kunam. Aayusin ko lang yung pagka-platings para naman magandang tignan. At dyan ko na ilalagay yung kalahating hiwa ng puting sibuyas kanina. Delikado ka sa hating gabi, mga boss, pag napanood mo to. Awas-awas talaga. Tingin muna ako sa rice cooker, baka meron tirang sinaing. Kasi isasangag ko yan. Hindi ko pala naipakita yung bagoong paglagay ko dyan. Hindi pala nai-video. Shout out nga pala kay Vincent Epalan at kay Gian Lloyd Del Mundo. Mag-aral kayo ng mabuti. Good morning, mga boss. At dahil nagutom ako, nagluto pala ako ng almusal na adobong manok na may konting arte. At syempre, eh, sinangag na rin. O paano? Tara kain. Sarap niyan. Sarap sa may hangover. Woo!
O paano mga boss? 10 bits eh.